Matapos manalo ni Attorney Marcoleta sa pagkasenador noong nagdaang halalan, ngayon ay ganap na ngang nahawakan ni Senator Rodante Marcoleta ang posisyon na kanyang pinakaaasam nang maihalal siya sa nasabing posisyon noong July twenty-five.
I move that we elect Senator Rodante Marcoleta as chairperson of the Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. So moved, Mister President.
Any objection? Hearing none, Senator Marcoleta is so elected.
At kagaya ng ipinangako ni Senator Rodante Marcoleta, nahahabulin at pagbabayarin niya ang mga kurakot at mga kawatan ng mga opisyal ng pamahalaan. Ngayon ay unti-unti na niya itong isinasakatuparan at ayon kay Senator Rodante Marcoleta, uunahin niyang iimbestigahan at pananagutin ang mga nasa likod ng maanumalyang five thousand plus na flood control na nagdulot ng malawakang pagbaha sa maraming bahagi ng bansa, partikular sa Metro Maynila. Pinaniniwalaan na ang mga nasa likod ng kapalpakan at depektibong mga proyektong ito ay ang di umano'y karamihan sa mga kongresman na sumasideline sa mga kontraktor upang matapyasan ang pondo na nakalaan sa nasabing proyekto na nagreresulta sa low quality at palpak na flood control.
Posible ang isyu raw ng umano'y anomalya sa mga flood control projects na ikinagagalit ni Pangulong Bongbong Marcos ang unang iimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ni Senator Rodante Marcoleta. Yan ay ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Sabi ni Estrada, may inihain ng resolusyon si Senator Erwin Tulfo para siyasatin ng Senado ang umano'y katiwalian sa flood control projects. Partikular na ipinasisiyasat kung saan nagamit ang bilyon-bilyong pisong budget noong twenty twenty-four at ngayong twenty twenty-five para sa flood control, samantalang maraming baradong kalsada at drainage na nagresulta yan ng malawakang pagbaha.
Isa pa sa iimbestigahan ng Blue Ribbon Committee sa pangunguna ni Senator Rodante Marcoleta ay ang water G V S na di umano'y hindi pabor sa taong bayan, bunga ng mataas na singil sa tubig na dagdag pahirap sa ating mga kababayan.
Sabi ni Estrada, bukod dyan, yung uh, sa flood control projects, kasama din ang kontrobersiya sa joint venture agreement sa pagitan ng mga water districts at mga water concessionaires ang posibleng silipin ng Blue Ribbon Committee.